Ng aming pamumuhay, kami po ay patuloy niyong gagabayan. At sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu na nagtuturo sa amin, kami po ay nagiging marunong kung paano namin dapat uh, i-handle yung aming buhay na ipinagkaloob mo po sa amin. Pagpalain niyo po, Panginoon, lahat ng gagawin namin upang hindi po kami uh, mapahamak at hindi mapahiya ang iyong pangalan sa amin. Patuloy kayo, O Diyos, na kayo po ang maging karunungan namin sa lahat ng aming gagawin. At sa mga sa mga pamilya po namin, O Diyos, na hindi talaga ganun kalalim, O Diyos, sa pananampalataya sa inyo. Patuloy na kayo din po magbigay sa amin ng uh, self-control kung paano po namin sila, pag-ibig, higit sa lahat ng pag-ibig, kung paano po namin sila i-handle ang pamilya namin na hindi pa ganun kalalim ang pananampalataya sa inyo. Kaya Ama, sa pangalan po ni Jesus, at sa gabay po ng Banal na Espiritu, muli po namin pinagkakatiwala sa inyo ang, ang lahat ng aming gagawin, paplanuhin, at ang aming mga pangangailangan na naniniwala kami, O Diyos, tumutugon po kayo. Tumutugon po kayo, O Diyos, kung kami tatawag lamang. Kaya Ama, sa pangalan po ni Jesus, ito po ang aming panalangin. Amen.
Amen.